Good afternoon, sir.
Afternoon.
Ayan, at ang ating pong paksa kay manager ay yung pong schedule po ng patubig. Sir, pwede pong malaman ng ating mga tagapakinig, viewers, yung schedule ng patubig?
Sa Division 5 po, para sa kaalaman ng mga magsasakang aming nasasakupan, ang schedule po ng ating patubigan para sa 2024 dry season ay sa December 16. No? December 16. So, ilang ko na lang.
Opo.
2 weeks na lang mahigit. So,
Ayan.
pinapayuhan namin na lahat ng magsasaka na nasasakupan namin na ihanda na yung kanilang mga bukid, ano, yung mga sira-sirang pilapil, mga ripit na mahaba ang damo, para mabilis yung pagdaloy ng ating tubig pagdating ng ating schedule ng patubigan.
Ayan. Dati po ay na-announce na December 8, so naging December 16. Pwede po natin mapaibatid ano po ang mga kadahilanan ng pag-reset ng schedule?
Ganun nga po, ang nakaschedule nun December 8, pero bakit nadasog ng December 16? Gawa ng meron tayong minamadali na pagawain dito sa ating SDC o yung Super Diversion Canal na malaking bagay po kasi yon, yung magagawa pa ng isang linggo, eh malaking bagay pagka nagpadaloy tayo ng tubig, medyo na may menos, nakaka-menos tayo doon sa tinatawag na losses o yung laliningan po kasi yun eh.
Opo, opo.
So sa loob ng isang linggo, malaking bagay yung magagawa ng kontraktor. Kaya nakiusap, pinagbigyan naman ng head office, nakiusap na December 16 na raw. Pero yun, talagang yun na. <laughs> Hindi na pwedeng i-delay doon at masyado na madidelay yung ating pagpapatubig pagka pinagbigyan pa. So hanggang doon na lang talaga, December 16. Simula na ng ating dry 2024 ano, cropping season.
Opo. So ito pong lining sa SDC, ito po yung sa Pantabangan mismo o sa saan lugar?
Dito lang po yung sakop ng Rizal, no?
Rizal.
Sa Rizal.
Rizal. At napansin ko nga doon sa Barangay Pargan nung isang linggo, nandun kami, nakita namin meron ng concreting eh. So, sabay rin yon.
Oh, yun. Pero iba yung nakita nyo na yun. Yun yung natira nga na napagawain namin yung natira ng 2023. Na sinimula namin noong 3rd ng October nga.
2023.
Na halos mayayari na this week. Mayayari na yung dalawang yun. Yung sa Barangay Paigal, saka doon sa Kalisitan at saka Pandalya yon.
Kalisitan. Pandalya. So, dalawang ka.
Dalawang kanal yun. Dalawang kanal yung natira namin na yon na pagawain.
Mga gano'ng kahaba yon, sir?
Bali yung natira na yon, 1.65 kilometers pa yon. Niyari namin mula nung October.
Ayun.
Bali ang total nun, 6.45 kilometers yung Total nung mga nakaprogram namin sa 2023.
No, oo, yung may mga nauna na eh, no? At kaya sa 16, eh, kasama sila na.
2023.
Kasama din sila sa mapapatubigan. Ibig sabihin na tapos na rin yan.
Aabutan na yun. Medyo nakapahinga na nun kahit na.
Ay, opo.
Oh, medyo mahaba-haba na yung ano. Kung 16 pa, kung mayayari na bukas yun o makalawa. Okay lang.
Ayan.
Na one week lang naman, pwede nang patubig.
O sir, pwede pong malaman gaano kalawak itong pong mapapatubigan ngayong dayatan?
Oh, dito po sa dayatan natin ng 2024, base doon sa binigay ng gitna ng head office na po pwede naming isama sa programa, eh nasa 11,700 hectares lang mahigit.
Mhm. Oh.
Oo, kumpara doon sa last year kasi nasa 14,000.
Opo.
Pero walang El Nino noon. Hindi kamukha ngayon.
Opo.
Bukod sa mababa nga yung level ng tubig ng Pantabangan, so yun lang ang binigay sa amin. Plus, meron pa tayong El Nino na inaasahang mananalasa dito sa unang quarter ng taong papasok.
So, aabot hanggang first quarter ng 2024 itong El Nino, no?
So, yan ang sinabi na kanina sa PAGASA, interview kanina eh. Talagang itong December lang, mararamdaman na natin yan eh.
Mm.
Talagang kitang-kita eh, binanggit nga ng PAGASA eh, 19 to 20 bagyo sa isang taon dapat eh.
Opo.
Yun ang average natin, pero nakakasampu pa lang daw.
Opo. 10 pa lang. Oo.
Oo, so talaga kitang-kita mo na epekto ng El Nino doon.
Kumonti yung pumapasok ng bagyo.
So, inaasahan nila itong hanggang Disyembre, meron pang dalawa daw. Base ro sa historical record. Ano, may dalawang bagyo pa. Sana nga dumating.
Opo. Sana dumating ah.
Oo, at tama-tama, nagkapatakbo na tayo ng tubig para makatulong masaturate agad yung bukid ng mabilis.
Ayan. So, sir, yung ibig sabihin po ng 11,000, eh, may, yung mga duluhan ng mga patubigan, eh, tiyak na baka hindi abutan o kapusin.
Oo, so yung <clears throat> kaya nga, yung 11,700 na yun, siyempre, mas unahin natin malapit. Di naman papayag yung nasa, <laughs> di naman pwedeng laktawan mo sila, dumudali sa dulo.
Opo. Yung malapit ang mawawala pa.
So yung 6,500 mahigit na hindi nakasama sa program, eh, may mga ako naman yung iba dyan, yung malalakas ang loob. Yun naman magsasaka naman natin eh, sanay makipagsugal yan eh. So yung mga bomba nila nung araw na wala pang irrigation system, di naman nila binunot eh.
Mm. Opo.
So yun, nakakatulong yon. Plus, yung malalapit sa sapa, bobomba. And then, dahil may, anong tawag dito, yung ini-schedule ng pagpapatubig dito, zone 1 and 2, alternate yun eh.
Opo. Opo. Mm.
So, pagka maganda yung Water management, mapupunta rin doon sa 6,500 yun. Hindi naman namin pwedeng pabalikin yung tubig.
Opo.
<laughs> Magagamit nila yon. Kumpara nga doon sa last year nga kasi 14,000 lang yung aming na program.
Opo.
Pero sa actual, 18,000 may Oo, napatubigan din namin.
Umabot na 18 nga eh. Opo.
Kaya lang, eh walang El Nino noon.
Oo.
So, binibigyan ng konsiderasyon yung El Nino. Baka yung epekto nga masyadong malaki.
Oo.
So, yung 11,000 na yon, 700, eh, pag nabuhay namin yun, maganda na. <clears throat> Ngayon, kung madadagdag pa nga doon sa 6,500, kung lahat ay makakalusot pa yon, eh sana makalusot yon dahil kung maganda water management sa nakaprogram na 11,700 na yun, eh, sa kanila rin mapupunta yung sobra nun.
Opo.
Plus, may mga local flows pa naman kami na mapagkukunan na iba.
Ayan.
Ay, mga bomba nga nila, mga groundwater pumps nila.
Ayan. Opo. So, balik po tayo doon sa schedule. December 16 po ay sisimulan na yung pagpapaagos. So, yung mga sa taga-Guimba, ayan, mostly ang ating mga listeners ay taga-Guimba, mga anong araw yan darating dito sa Guimba?
Eh, dito nga sa ano, mga 8 hours lang biyahe nun. 8 hours ang biyahe nung from Pantabangan, makakarating na rito. Pero may schedule kasi ang kwan eh. Schedule pa rin yung zone 1 and 2, di ba?
Opo.
6 days, 7 days.
Aha.
So, ganun. Magsasalisi yun. Yung dulo, eh, maghihintay muna yun. Hindi naman pwedeng dumiretso ng dulo.
So, Zone 1 ang mauna, no?
Basta zone 1, kailangan mayari ng ano yun. <clears throat> 6 days sana.
6 days.
Kaya lang, medyo land soaking kasi ito. Medyo malakas sa tubig.
Opo.
Hindi kamukha nung normal irrigation na period eh.
Opo.
Mabilis sa dulo.
Opo.
Ito, kung pwedeng 6 days, baka hindi madali lahat yung zone 1 doon. Oo.
Ibig sabihin po ba yung 6 days eh pwede ma-extend?
Ay, nasa usapan na nung ano yon. Kasi kung hindi pa natutubigan lahat yung zone 1, eh, siyempre <laughs> makikiusap yon na maaring may tumakbo na rin sa zone 2, pero sa zone 1, eh, baka kukuha pa rin ng tubig.
Opo. Oo.
Yung mga hindi makakapagpa-tubig ng peres, yung schedule nila na 6 days. Ganun.
Ayun. So, i-expect niya ng mga magsaka na kung sakali ma-delay eh, dahil sa ganong kadahilanan.
Nag-uusap-usap naman yung mga Irrigators Association naman, ano yan, tumutulong, katulong namin talaga.
Ayan.
Kasama sila sa monitoring ng tubig namin pag ganun. Kaya kung kailangan i-extend yung ano, sila rin nagmi-meeting. Minsan dito pa nagmi-meeting. Kung i-extend ba ng 1 day, 2 days.
Ayun.
Ganun.
Ayun. Eh, sir, baka meron kayong nais sabihin sa ating mga magsasaka.
Eh, yun nga po, dahil iba yung ibang sitwasyon natin ngayon, naharap tayo sa El Nino. Yung 11,700 na yan, na binigay sa amin nung head office natin para yun na iprograma lang, na binase naman nila doon sa tubig natin sa Pantabangan, kaya ganun. Hindi lang naman dito. Maging sa ibang division natin, Division 1, 2, 3, 4, 6, eh talagang hindi naman mapatutubigan lahat yung kanilang area.
Pinaghati-hati naman yung mga naapektuhan ng kokonting patutubigan na yan. Ano. So, yung pong inyong pakikiisa, gaya nung ginagawa naman dati dito sa sakop ng Division 5, napaka-aktibo ng ating mga Irrigators Association. Ano. So, yung epekto ng El Nino, di natin alam kung gaano magiging epekto. Baka pati yung 11,700 na nakaprogram, eh, baka maapektuhan din.
Maapektuhan din.
So, yun nga, sa kasalukuyan, nagmi-meeting-meeting kami sa barabarangay para yung mga hindi kasama sa programa, eh, maunawaan naman nila kung bakit na hindi sila nasama. No, no, no. So, yun, yung mga nasama sa 11,700, makiisa lang po tayo para naman yung tubig na nakalaan sa atin, baka naman mabahagi pa doon sa mga hindi nakasama sa programa. No? Para makaluwang-luwang tayo. Hindi man mapatubigan yung 18,000, eh, lumagpas man lang sa 11,700 na nakaprogram yung ating paani. No? Eh, sa tulong-tulong natin sasama-sama. Sabi nga, magkabalikat ang NIA at saka yung magsasaka eh. Oh. Ganoon naman dito sa Division 5.
Division 5.
Medyo may monthly meeting kasi kami. Yung bukod pa ro sa monthly meeting ng asosasyon sa Cabanatuan, sa buong UPRIIS.
Ayun.
So, siguro ganon. Tingnan natin, baka naman makalusot ng mas malaki pa doon sa 11,700.
Salamat po, sir.
Okay, thank you.